Ayan na, magpaksiw tayo ng galunggong. Na, paksiw talaga yan. <laughs> Tama lang yung laki niya. Tsaka, ayan, pinirito ko yung iba. Dahil itong mga kasama ko dito, no? Di mahilig sa paksiw. Ayan, luto na to. Ayan, ah. Paksiw na galunggong.
Pwede ako gatas sa manok.
Paksiw, paksiw. Ano ba yan? Ito na itong ating paksiw. Ay, paksiw. Prito pala. Sus. Ayan.
Ma, tipid yung manok sa akin, ma.
Ayan ang ulam natin tanghalian. Preto. Sausaw lang natin to sa ano. Tawag dito. Sa toyo mansi. Kung walang toyo mansi, suka na lang. <laughs> Suka toyo. Gulo ah. Lah, init yata. Sira yan. Salang na natin yung ating paksiw. Diyan lang natin siya papaksiwin. Pinalagyan ng suka. Ken, bigyan mo ako suka. Kulang to suka. Ken.
Oy, Kim, Kim, natawag ka.
Suka. Oh. Ang ating paksiw na galunggong. Lagyan natin ng toyo. Paksiw na adobo. Wala kasi akong talong. Kaya nakalimutan ko kanina may naglalako. Hindi ko na nakabili. Hindi ko naman naisip na magpaksiw pala ako. Paksiw na adobo ng labas nito. <laughs> Paksiw na adobo. Ayan, baka umalat naman. Uh, Lagyan natin ng sili. Isang pirasong sili. Sili na. Tawag dyan. Mahaba. Nagtanim ako minsan yan. Nakailang bunga lang. Wala na. Di siya tumatagal.
Hindi tumatagal ang ganyan sili sa akin. Pero yung labuyo, yung labuyo na ano ha, native, naku, makailang bunga talaga siya. Kaya lang, eh, hirap na akong buhayan ngayon dito. Ano na yung, ano namin lugar, halos puro bato na. <laughs> Daming bato pag naghukay ka. Pero kaya naman isingit, kaya lang, kaya mo naman isingit yung puno ng sili. Kaya lang maraming salot na kasi ang dami nang nanirahan dito, no? Hmm. Sarap. Panuhin pa natin. Pan muna natin. Ayan na, luto na yung ating paksiw na adobong galunggong.
Lubot na wala yung pagkain ng pusa dyan din.
Oh. Diba? Ganyan lang yung sauce niya.
Lagi mo kinain yung pagkain ng pusa.
Ayan.
Ni Manner.
Mm. Namit-namit na. Ayan ah. Luto na yan. Ayan. Kung nagustuhan nyo guys ang aking video or recipe natin ngayong pacham, <laughs> pa-share and like naman and comment and follow na rin. Thank you for watching guys.